Magandang araw sa inyo lahat mga idol. Ako si Ryan, ang bundokirong gala dito sa Tanay. Tayo na at samahan ninyo akong silipin yung aming munting taniman sa kaingin. Taniman ko yan ng mga gulay. Yan eh. Ayan, ang una nating papasyalan ay yung aking kaunting maisan dito. Ayan, may bunga na mga best friend yung ating tanim na mais. At siguro yung mga 2-3 linggo ay pwede na natin iyang harbisin. Ayan, pinakagamasan namin iyan ni nanay gawa ng yung mga mais pagka masukal ay matay at dadagain. Sayang yung pinagpaguran kaya kailangan malinis at ginamasan mo rin yung mga tanim. Gawa ng pag hindi ay talagang masisira lamang at masasayang yung pagod mo. Mga idol, meron din kami ditong tanim na gabing San Fernando. Iyan, ang pag iyan naglaman ay ibinibinta namin at syempre pag naibinta ay may pambili ng pagkain. At meron din kami ditong tanim na kamuting kahoy. Ayan, kasama rin iyan sa idinideliver namin doon sa Kogyo para nga ibenta. Yung mga talbos niyan ay aming ginagawa ng mga panggulay yan eh. Ayan, yung talbos niya na ay ginagataan namin at nang meron din kaming maiulam at yung laman ay naibibinta. At meron din kami dito mga idol na tanim na bawang. Ayan, magaganda na yung tubo ng aming tanim na bawang at talagang pinakagagamasan namin iyan ni nanay gawa ng pagka hindi natin ginamasan yung ating tanim ay talaga namang matay at gagarbo yung damoy, matatalo yung ating mga tanim. Ayan, meron din kami ditong ilang pirasong sibuyas na itinanim na at nang tayo meron pang gamit-gamit din ani panuka dun sa ating mga ulam. Ayan, meron din kami ditong iba pang mga tanim ay hindi ko na lamang ipakikita sa ating video nito gawa ng maluwag ay marami. <laughs> Ayan, dito sa aming sibuyas, iyan, nilalagyan ko rin iyan ng pataba at ng maganda rin naman yung kanyang tubo, ganun din yung mga bawang. Siyempre idol, meron din kami ditong kaunting tanim na talong. Ayan, meron ng sibol yung bunga niya, da munting. Ay iyan ay pag lumaki, mayroon na rin kaming panggulay yan eh, dito sa aming munting taniman. Gawa ng siyempre pagka may tanim kang gulay ay marami kang mapapakinabangan diyan. Meron din kami ditong tinanim kami ni nanay na yang maskada o <laughs> yang tabako ba? Ano eh, tabako ang tawag nila diyan. Awan ko kung anong tawag pang iba diyan. Yan ay kanilang nginanganga. Ayan. Magaganda ngayon dahon at gawa ng bantataba ng tanim. Pinipilo namin yan ng lalo pang gumanda, tumaba yung mga dahon. Siyempre meron din kaming kaunting silihan dito. Ayan, may mga bunga na rin. Mahinog-hinog na yung iba. Ayan. Ako minsan ay nananalbos ba diyan at Aming isinasapaw yung bunga niya, lalo na yung may siling mahinog-hinog ng kuti ay talaga namang pirimira ng kahapdi mga idol. Try nyo yun idol ha. Siyempre mayroon din kami ditong tanim na dailang punong gabi. Ayan, na pagsisimulan ko ng aming mga pananiman eh. At siyempre yung aming mga tanim din na sigarilyas dito ay may bunga na, gawa ng yan sigarilyas na yan ay matagal din bago magbunga, ay nakaiinip ngang intayin. Ayan, at pinagpipipitas ko na iyan at aking gagatan mamaya. Pag nakapamitas na rin tayo niyan ay mag-iikot-ikot pa tayo doon sa kabila nating taniman eh. At nang matignan natin. Mayroon din kami dito mga idol na mga sitaw. Ayan yung aming sitaw na talaga namang gagaputol. Punggok yung aming mga tanim na sitaw dito. Yan ay kung tawagin ay yung ayap. Awan kung anong tawag sa inyo niyan mga idol, yung aming mumunting tanim na sitaw na yan. Yan dito sa amin ang tawag ay yung ayap. Awan sa inyo, bahala na kayo diyan. <laughs> Yan ay aking isasapaw, kaya ko yan pinamimitas. Katambal niyang iba pa naming gulay dito mga idol ay ang kamuti. Ayan, magaganda ng talbos mga idol ani ng aming tanim na kamuti. Oo, bangkaluluag niyan. Talaga namang pag iyan ay naglaman ay may pambintawan na rin. At siyempre dito naman sa kabilang parte na ito ay mayroon kaming tanim na papaya. Ayan, yung tanim na papaya namin na iyan ay hitik na hitik na iyan sa bunga. Mayroon na rin iyang isang hinog na kukunin natin. Titikman natin kung matamis ba iyan o kung ano, kung masapra. <laughs> Ayan, na pipitasin natin iyan mamaya at ating titikman. Gawa ng banggaganda ng bunga ay unang hinog iyan ay siguro ay matamis o kung anong lasa niyan ay mapupurbahan natin mamaya. Ayan nga hani mga idol, pagka yung unang bunga ay talaga namang bangkalalaki hani. Oo, at talagang hitik. Ayan naman yung aming munting kaunting taniman ng gabi. Oo, tinabasan ko iyan nitong nakaraang linggo. Gawa ng masukal na. So yun lamang mga idol at maraming salamat po sa inyong panonood sa aking munting vlog. Thank you.